Hey awesome people, this is Sherwin and welcome to Made in Oman 2024! And of course, nandito tayo ngayon para tanungin sila, ano nga ba ang ginagawa nyo sa araw ng sweldo?
Of course, nagbabayad sa parcel, tapos padala sa pamilya.
Siyempre, ang una kong gagawin sa sahod ko, kasi wala pa yung sahod, wala na, gutay-gutay na. So, padala na lang lahat.
Hello, siyempre pinapadala sa pamilya.
Of course! Binabayad ko ang mga utang ko sa Pilipinas.
Sa akin naman, pinapadala ko sa aking mga anak po. Konti lang po, 5 riyal lang po.
<laughs> Ako naman, pinapadala ko lahat ang pera ko para sa panggastusin ng aking mga anak at pambayad sa lahat ng mga utang din, kuryente at lahat doon sa kanila.
Ako naman, pinapadala ko lahat yung sahod ko sa pamilya, sa mga anak ko kasi yun lang, eh, sila, sa akin lang sila umaasa ba? Ano, allowance lang ba?
Ako naman, padala sa anak ko dahil dalawang college ko, sa pamilya ko, lahat, lahat yun. Walang matira. Kasi alam mo, madaling makahanap ng pera kahit manghiram ka dito. Ang importante doon, matugunan mo kung anong mga bayarin sa Pilipinas.
Ako, of course, pinapadala ko ang aking sahod sa pamilya ko para enjoy sila sa Pilipinas!
Well, ako po, pinapadala ko kagad sa mga anak ko dahil kailangan nila yun sa pag-aaral nila at pagkain. Wala, pero actually meron po kaming food budget sa aming amo kaya okay na yun.
Pinapadala sa Pilipinas.
Ilang percent ang pinapadala?
50%. Yes. Syempre sa akin. Hindi, maintenance at saka savings na.
Bayad ng utang, syempre.
May naiiwan ba sa'yo?
Wala, kasi apat anak ko eh. Tapos may special child pa ako. Eh, saan ka pa, di ba?
Paano ka dito sa Oman?
Eh, syempre, raket-raket lang, paminsan-minsan, part-time, part-time. At syempre, sa mga kaibigan, utang-utang. <laughs> Kaya sa susunod na sahod, may bayad, magbabayad ka na naman. Di ba? Ganun lang. And thank you.
Yung pinakauna is papadalhan ko yung aking mga anak. Then, after, pag may naiiwan sa akin, of course, pambili ng mga personal needs kasi kailangan din natin be healthy, ika nga. Kaya unahin muna natin ang ating sarili, huwag ubusin ipadala. <laughs>
Nagtatanong ka ba ba? May bulaklak ako, oh. Siyempre, yung sahod ko, binibigay ko sa jowa ko.
Bakit?
Wala na yung ano, padala, dito na lang sa jowa ko na lahat. Siyempre, priority ko siya, nandito siya eh, kasama ko eh. Huwag ka lang magtanong ha.